Life is but a dream. It's what you make it. Always try to give.
So, ayan, magandang umaga sa inyo mga kuys. Kakagising-gising lang natin, no? And tapos na yung eleven eleven mga kuys at November twelve na ngayon. Ayan, check nyo. Ano kaya yung umiilaw dito sa cell? Di bale, uh, November twelve, that means hanggang ngayon na lang yung promo ng three sixty-one degrees para dito sa pair na pinareview nila sa atin. And then, mamaya pupunta tayo ng court kasi kailangan ko pa siyang gawan ng reels para ma-share natin sa iba na may mas mababang promo or price pa na available para dyan. May prepare lang ako na mabilis and then yun, medyo nakuha na natin yung energy natin ngayon kasi kanina wala pa eh. So ayan mga kuys, nakapag-ready na tayo. Ito nga pala yung white na jersey nung yung opposite nung jersey na kasuot natin last time, no. Para pala sa mga gustong magpagawa ng ganitong jersey, lalo na magde-December, may mga liga-liga kayo and gusto niyo ng mga ganitong gandang quality, hindi ganon ka bigat, and then syempre yung kulay maganda. Kontakin niyo lang ang Power Hoops Pinas. Ayan si Kuys Carlo Jake Tonggol. Ayan, pwede niyo siyang kontakin sa Facebook at nagsiship naman sila nationwide, no. So legit yan kasi yung Power Hoops Pinas ay isa sa mga jersey sponsors ng M P B L, kung hindi ako nagkakamali. So, dito. So malapit lang naman yung court dito sa amin, kaso tignan natin baka madami pa naglalaro ngayon. So mukhang wala naman naglalaro or tapos na mga quiz, no. Makagawa tayo ng reels.
Tingnan mo sa ano, sa may pool kasi.
Ano nangyari?
Uh, tumat tumatakbo po ako tapos
In short, nakakaya.
Ayun, naka-play yung video.
na ano. Ay.
Mag-hello ka sa video.
<laughs> Kita wala. Hello.
Sige, shoot ako ng reels.
Mm.
Oo.
Alam mo yan.
Ano ba size mo? Hindi. So ayan, may suggestion tong dalawa. Ayan, nahiya naman yung isa. Ano size ng paa mo? nine point five. Ikaw?
Di po kasi sa akin yung guys.
Di kasi.
Seven.
Sabi nila, maganda daw kung ito try ng iba. Papatry natin sa kanila. Ikaw bro, anong size ng paa mo? Pwede na yan, try mo din. Papatry natin sa kanila mga quiz, no? Ano kasi pangalan mo bro?
Kenneth, kuya.
Kenneth, oh, try niya daw. Kyrie Irving niya.
Ayoko nang ganyan eh. Kinikilig ako eh.
<laughs>
<laughs> So mamaya, bimigay na sa'yo yun eh.
Excited magsuot eh. Ano mo muna, itanggalin mo muna yan.
Hindi, sakto na eh.
Ayan oh.
Sakto na eh. Bala, bala, bala.
Hmm. Try mo. Huwag mo naman masyadong bugbugin. Grabe ka naman. Try lang eh.
Madulas, di ba?
Yung front.
Sa harap nga yung madulas.
Pero yung back, super good.
Pusang gala, hindi mo ma-shoot. <laughs>
Naninibagat yan, kuya, pag gano'n, di ba?
Hindi, hindi ko kakat yun. Nga. Tungkab naman. Ya, pasok ha, ane pa.
So, yung babantay na yun.
Oh, bilis, bantayan mo daw.
Oh, game mo, game mo, game mo.
Aaron. Yan pala si Aaron saka si Kenneth. Taga dito lang din sila sa amin. Oh, sanggala. Madudulas to, madudulas. <laughs> Uy, nadulas! Nadulas! Hindi kumagat, no? Hindi kumakagat, no?
Kumagat. Sarap eh, M V P.
So, ano, honest review mo sa sapatos?
Maganda.
Yung negative, yung dito niya parang hindi,
Hindi magustuhan.
O, di ba?
hindi sumasabay sa ano.
Tama ako. Hindi pa, no? Hindi pa. So, pangalawang gamit pa lang kasi yan dito sa court, eh.
Pero yung pag magda-drive in ka na, ito na isabay itong back, back, back side.
O, sa back kasi walang problema. Sa harap lang talaga.
Pero magaan siya.
Naka-promo yan ngayon. Pag binili niyo sa Shopee, makukuha niyo na lang yan ng three thousand nine hundred ninety-nine. Sa tingin mo okay yung price na yun?
Okay naman para sa ano.
Naniniwala ka ba sa kanya ba?
Naniniwala, maganda. Yun ang gusto ko.
Ah, di.
Kasi
Totoo naman kasi
Maganda rin pink.
para siyang Lamelo.
mga kuys.
Pink din yung favorite color ko eh.
Ano, ano sabi mo?
Kahit wala nang si Chris, may sapatos ka ba dyan na pwede kong i-review?
Wala. Wala akong size ten na sapatos pang review. <laughs> Pambenta meron. <laughs> Oh, tsanggala naman. So, may laro pala ang Warriors at Cleveland ngayon. Sinet natin yung laptop <laughs> sa T V, no? Para mas malaki. Tambak Warriors mga kuys, kaya mamaya na tayo manonood sa fourth quarter. So, nag-check ako ng mga chats dito sa Kuys Kicks and then, yun nga, bad news kasi mukhang makakancel yung ibang pre-order natin. Unfulfilled yung status niya mga kuys. So, yun yung isa sa mga hindi naiiwasan sa mga pre-orders, no? Minsan nadi-disappoint yung mga customers natin, pero wala, kailangan natin mag-explain sa kanila na may ganun talagang pangyayari. Meron akong iniisip kagabi pa mga kuys kasi nakachat ko yung kaklase ko and nakakatuwa kasi minsan yung mga random chats is may mga impact din talaga, no? Ah, nagtanong siya sa akin kung bakit wala akong daily vlogs, ganyan. Tapos na-realize ko, oo nga, no, di ba? Siguro ano, well, sa observation ko, feeling ko masyado akong conscious sa kung ano yung gagawin kong vlog para sa inyo, no? Or kung ano yung i-edit kong vlog kasi nag-i-invest din naman talaga ako ng time or ng effort sa pag-aral ng mga kahit simpleng edits lang. Doon siguro ako nag-i-stop, kumbaga, nag-overthink instead na more action, more thinking yung nangyayari, di ba? At the same time mga kuys, naiisip ko din naman talaga na stop na lang yung super thinking and then mag-record na lang. Kasi nga sabi, mas maganda yung consistent kahit hindi perfect. Ilan na lang, Paparoy?
Oh, ayan oh. Kanina seventeen yan eh. So ayan, mamaya na tayo manood mga kuys. Magpapalit muna tayo. Tapos bibili tayo ng pagkain para sa lunch natin.
Oh yeah.
Sarap. <laughs> Ayan yung ulam namin ngayon.
Nandito.
Anong tawag dyan?
Bojoy-joy.
<laughs> Sa Ilocano, puki-puki. O, huwag mong bastos ha. <laughs> Meron tayong cucumber. Siyempre, ang paborito ko. <laughs> Ang ui-ui. <laughs> Biro lang. Pero yan, masarap yung lunch namin. Oh, charot lang. Ayaw niya sumama. Sarap, mga kuys. Kain. Kain tayo.
Pero tsaka ano?
Mmm. Pepino. Sili. Sibuyas. Ang sarap nung ano, pipino. Kamay ko. <laughs> Sarap mga kuys. Pwede na pala yung gulay lang, no? Sarap. Gulay lang. So, ayan, na-upload na natin yung video sa Reels, mga kuys, sa I G, sa Facebook, and sa TikTok. Pwede nyo akong i-follow kung sakaling nakita nyo yung post ko. Uh, malaking bagay yung pag-like, pag-comment kung na-appreciate nyo yung edit or kung ano yung suggestion nyo sa edit, ano yung pwede nating idagdag. Sobrang laking bagay niyan mga kuys. And then kanina, after namin mag-lunch, nakita nyo, di ba, nag-lunch kami. Dumating tong pair na to. Uh, shoutout na natin si, si Kuys Attorney Boyet Castillo ng Laoag City. So, pangalawang pair niya na to. So, papasilip ko na lang sa inyo mga kuys. Uh, hindi na natin to isasama sa vlog or i-detailed info para sa inyo, no? And idudugtong ko na lang din siya doon sa isang video para sa unang pair na nabili niya kasi yun ay late uploads. Bukod sa masaya tayo ngayong araw dahil nga sa productivity natin dito sa videos mga kuys, naisipan ko na din simula kagabi habang sinusulat ko yung guide para ma-share ko sa inyo itong ideas ko na mag-create ng challenge para sa akin kung saan kailangan kong gumawa ng thirty videos na ma-upload dito sa YouTube and then i-check ko by the end of the year kung ano yung revenue natin. So, samahan nyo ako mga kuys at isi-share ko yun sa inyo para meron tayong nilulook forward. Tignan natin kung paano tatakbo yung vlog natin. Naman, aabangan ko kayo sa mga susunod na videos. I-check ko kung nagko-comment kayo. So, paalam muna mga kuys. Ingat kayo palagi and syempre, God bless sa inyo.